Paano mahuhuli itong mga nagbebenta ng boto at bumibili ng mga boto kung e-wallet na? Ito ba ina-anticipate ng Comelec, Attorney Laudiangco?
Opo, Kong Erwin at Sir Aljo, no, ito po, kung inaakala po nila na makakaligtas po sila at anonymous ang gagawin nilang vote buying by online platforms, ay nagkakamali po sila, sir. Ang ating pong Bangko Sentral ng Pilipinas at ang Anti-Money Laundering Council ay kasama po namin dito sa Committee on Kontra Bigay. In fact po, 3 days ago, naglabas po ng circular ang Bangko Sentral sa mga bangko, BSP Supervised Financial Institution. Kasama po itong GCash at PayMaya. At inaatasan po sila na subaybayan at kunin ang impormasyon ng alin po, yung po mga unusually large transactions, yung pong very frequent transactions sa bigla na lang dumami, nagsusurge, yung pagdami po ng nagre-register sa kanilang platform, yung pagdami ng cash in at pag-cash out. All in all po, ang tawag po nila dito ay suspicious multiple transactions. Ito po ang babala namin. Yung pong magpapadala ng pera, registered po yan, may pagkakakilanlan. Yung pagpapadala ng pera, registered din po yan at may pagkakakilanlan. Yung pong pagpapadala ng pera, may digital transactions at kayang-kaya pong i-identify at ibigay sa Comelec yan po mga datos na yan. Kung sakali pong meron pang lumampas doon sa kanilang surveillance, kung may magtuturo po sa Comelec, pwede po namin isubpoena ang lahat ng electronic data na yan bilang ebidensya po sa pagsasampang kaso ng dalawa po. Isang petition for disqualification para matanggal namin sila sa listahan ng kandidato. At ikalawa po, yung criminal offense, yung pong election offense na tinatawag, pagkatapos ng preliminary investigation, may probable cause, sampa po kami ng kaso sa Regional Trial Courts.